Yan mga kaidol, may nagtanda na may patay na tao daw dito. So, titingnan natin kung yung sabi nila. Sabi daw na na patay na tao. Mabaho daw. Baka dyan na pagti na. Silip-silip nila o. Tumpaw. Tumpaw, tumpaw ba dyan. Tumpaw. Tumpaw.

Ini ya noh. Tepat tahu. Tepat tahu. Tepat

Uh, uh, lumutang. Ayan o, yun o. Ayan, nakaka, nakaka, naka, ito pa. Dito, dito makikita pa? Ayan o. Ayan o. Ayan o. May laki yan, laki. Baka uh, mga apat na araw na siguro yun na Ah. Lalaki? Oh, lalaki. Ano? You know? Sama lala na 'yung. Dino. Shorts siya, pantalon. No, mukha ko. Lalaki. Ah, hindi naka-timpla. naka naman. Naka-pantalon? Oo, naka-pantalon. Ano? Tsamba 'yung tila-piya. Mamaya. Oo, yak ni kauya sa tan mister pala dito sa, kan, sa, sa ilog na yan malapit sa barangay San ay tan tan Nicolas malapit sa welcome San Nicolas to ngamin tao ala haki, sari malapit. Ang <coughs> so, inka no? tao. kita. ay police na. nakaluto. <coughs>